Ayan, sinigang na bangus ang ating ulam. Ayan, Tisoy, nakapesto ka na dyan, ha? May nakikita ka na naman dyan. Ayan, kain na tayo. Ayan, kain na tayo.
Ayan.
Ba't ang bigat? Ano pala yung pa? Sobrang init.
Tinanggal yung aircon eh.
Sobrang <laughs> sobrang init. Alangan naman, anak. Magbayad muna tayo at mag-ano tayo muna, ano, laki ng bayarin natin sa kuryente. Malaki ang bayarin. Ayan. Para tayong bumabagyo sa electric fan. Ako muna, anak. Huwag tayo magsalo sa ano. Huwag tayo magsalo sa kaldero. Ayan. Anong ba ulamin mo? Ayaw mo ng sabaw? Ang dami ko pa naman sinandok na bangus.
Ito muna. Ito yung una ko nakita eh.
Ay.
Ay, nakalimutan ko yung
Ayan, kasi meron kaming ano, binili ng asawa ko kanina. Ano ba yan? Parang kaldereta. Kaldereta ba yun, nak? Kaldereta. Ayan, ang ulam namin is sinigang na bangus. With, ayan, may gabi pat may gabi. Pero dapat ito hindi walang gabi, kaya lang sayang. Galing pa ito ng probinsya. <laughs> Hinalo na lang din. Hindi naman magreklamo si Bangus eh. Hindi naman magreklamo yan siya. O, diba? Mahigit isang taon lang tayo nag-diet sa kanin. Tapos ngayon, lamon ulit tayo ng kanin. Hindi naman lamon, konti lang yan. Ayan. Lamon sa kanin. Mag-diet tayo sa kanin. Ayan, huwag tayong kumain na yung madami. Grabe, init no? Maano talaga yung init. Ayan, ang sinigang na bangus is, dapat ano to eh, sinigang sa bayabas eh, kaya nga lang <laughs> walang bayabas. Yung kapitbahay ko kagabi, tinanong ko kung may bunga yung bayabas nila. Parang ano, namumulaklak pa lang daw yung bayabas nila, walang bunga. Ayan, hindi rin nakabili ang asawa ko sa palengke. Kaya ayan, sampalok na lang. Sampalok, nor sampalok na lang. Masarap sana to ano eh, sa bayabas. Walang bunga yung bayabas ngayon. Bayabas nila. Ayan, kakain muna kami with pusa. May kasama, may katabi akong pusa dito. Si Tisoy. Ayan. Ang init, kain muna. <laughs> Nagtatago ang anak ko. <laughs> Nagtatago sa camera ang anak ko. Asawa ko mamaya na yun, kakain siya. Ayaw niya eh.
Ayan, syempre, sabi ko, ayaw niyong kumain, hindi ko kayo <laughs> bibigyan ng soft drinks. Ayan. Sabi ko, i-istruhin ko yan. Ayaw niyong kumain, ah. Kain mo na.
Akin to. Palalamigin ko to.
<laughs>
<laughs>
Kain muna.
Ha?
Kain ka muna.
Ano, tinatapos lang naman. Tapos, ipapalamig ako ng tubig. Eh, doon ko lang sa...
<laughs> Baliw.
Kala ko daw napasok mo na. Parang gagawin ko.
2:00. Ito daw sa akin.
Pag nakakita ko sa ukay-ukay ng sapatos na matibay, para yung pantakbo mo, yung tatakbo na pantakbo mo, pwede.
Alin?
Hindi, titignan ko sa ukay-ukay ng sapatos. Yung matibay,
Bakit matibay na nga yung sapatos nila eh?
hindi, malay mo.
Pantakbo yan eh.
Eh, malay mo, makakita pa akong maganda. Yung original ko na, nakakita ko ng Nike, original.
Ayaw mo ng Puma?
Kaya Puma. Hindi, may mga original eh.
Eh, Puma yan eh.
Yung talagang magaganda.
Eh, bakit original din yan?
Nike ba yun?
Hindi.
Kala ko Nike.
<laughs> Anak mismo ni tata yung binili natin.
Hindi. Hindi, ano kasi, alam mo naman mga, eh, si Ryan nga, magkano ko sa pas si Ryan? 13.
Eh, syempre, pang mayaman yun.
Pang 13, eh, ay hindi, pues, yun nga, yung ano ko, kasi ano nga, yung matibay.
Grabe ka na.
Nakikita mo talaga yung ano, kahit na parang naluluma, hindi siya na ano, yung,
Alam mo, pagka gano'n, pag sa ukay yun, mahal pa din yun.
ay hindi, tapos medyo mura-mura. Hoy, hindi naman kumakain yan, ano gagawin mo? Nagbibihis. <laughs>
Absent person pero top 1 siya.
Hmm? Hmm? Top 1 siya?
Lagi naman.
Yung absent.
Nung patayo pa lang ako tapos tinawag pangalan ko. Nagulat ako tapos
Oh. Anong gusto?
Nangangarap pa sa tatay mo ng sapatos. <laughs> Ang mamahal ng mga sapatos eh. Dati, sapatos na inaano ko, ano lang eh. 150, 150, may sapatos ka na eh. Ngayon, sapatos ngayon, napakamahal. Libo. Tapos inaano ng asawa ko, original pa eh, iba yun. Original na ano talaga. Pangmayaman. <laughs> Pangmayaman na sapatos. Hindi na makakarating ng ukay yun.
Hoy!
Ano, kakain ka na?
Yun. Bigyan mo naman ng kamo dyan.
Huh?
Ang nag-aabang dyan.
<laughs>
Yung isa, oh.